Yung good morning, good morning guys. So for today's video nga pala guys ay ko, uh, papakita ko sa inyo kung magkano nga ba ang malinis na kita ng Lalamove rider dito sa Cavite area. Alright. So kakwentahin natin kung magkano yung gastos natin sa gas, sa pagkain, or sa at saka sa uh, top up. Ayan. So ayan guys, uh, papakita ko lahat yan. Bali fast forward na lang natin. Bali every booking cut na lang natin para hindi mahaba yung video natin. So ayan guys, nagsimula nag-start tayo ng alas diyes ng umaga at magtatapos tayo ng di natin masabi.
What?
<laughs> Alright, so ayan guys, uh, samahan nyo ako ngayong araw at sabay-sabay natin alamin kung magkano yung kikitain natin ngayong araw
Bahala ka sa buhay mo.
at kung magkano malinis na kita natin. Dito-dito lang tayo sa Cavite area. Alright, di na kasi tayo nagmamaynila, kaya dito lang tayo sa Cavite area.
Dinala ko po.
Kahit saan sa Cavite, basta Cavite. <laughs> Alright guys, so yan, ah, di na natin pahabain pa. Let's go. Ayan, helmet lang pala to. May pipick upin pa tayo guys, papuntang Bacoor. Ano? Ah.
Malaki, wala kasi kaming ano.
Ay, bigat.
Di, malaki yan.
<laughs> Nagaan lang pala to. Talian ko na lang.
Kuya, yung Joseph na lang yung kontakin mo ha.
Ma'am? Sino po? Joseph?
Number yung nilagay ko dun eh.
Ah, dalawa number po. Okay.
Principal, busy eh. Nasa Zoom.
Mm. Ah, saan ba drop off nito ma'am? School po ba? School mismo? Sino po tatawagan ko dito?
Joseph ba yan?
Ah, ito. Itong Joseph. Ito po yung number niya.
Kasi Ma'am Eloy, busy pa siya eh.
Okay. Ay. one thirty-eight. Salamat po. Magpapagas tayo ng two hundred pesos. two hundred boss, pula. Ah. Abot ba? Helmet boss. Salamat boss. Pangalawang pinto daw. Sir, kay Sir Joseph po.
Joseph?
Opo.
Hello nyo dito.
Ito po yung garland.
O, Tap! Ay, order ka?
Opo. Opo. Salamat po. Thank you. Ito lang mga boss. four kilos.
Isda. Like. Apa. Ay, ito ma'am. Sige po, salamat. Pwede naman itong maano ma'am, ma'am, kalakalag. Sige po. Salamat po. Salamat po. Okay na po. Salamat. one fifty-eight. one fifty-eight po. Lalamove, boss. Ano kaya pipikapin dyan? Baka ibon. Thank you, boss. Puta, isahan ako dito ah. Saver na nga.
Bali, magkano pong ano ko, sir?
two seventy-five, boss. six fifty.
Sa Gcash sa'yo ha.
Okay.
Hintay na lang sir ha. Thank you.
Sige sir, aalis na ako sir, no?
Sir, text mo sa akin. Text mo sa akin number mo tsaka pang yung pangalan ng Gcash. Para isisend ko na lang.
Oh, sige sir, aalis na ako sir, na di ko na antayin.
Thank you sir. Thank you.
Oh, sige. Yung book, ma'am.
Ah, yung book.
Hmm.
Comic book yan actually.
<laughs>
Down. two hundred twelve.
Apo. Salamat po.
Okay, thank you, kuya.
Thank you.
Piso na lang.
Kung magka-problema ma'am, pwede ko may balik dito ma'am, no?
Sige. Sige, sir. Ano yung problema?
one eight seventy-five.
one eight seventy-five, ah, twenty-five plus one hundred. Tama ba? Oo, tama. Ayun na. Swap it. Picturean ko lang kayo para kinuha niyo na.
Sige po.
Puhunan din pala sila.
Ha?
Puhunan din sila.
Ano?
Namumuhunan.
Yung ano?
Sila po, rider.
Ah, oo. Okay lang, ibalik niyo pag na-scam kayo.
Salamat po.
Salamat po.
Ayos ko naman kausap si madam. <laughs> Kinakabahan dito. one eight kasi to eh. Ayan. Antay pa tayo ng isa. Uy. Cavite City. Cyber. <laughs> Ayan, nakakuha pa tayo ng isa guys.
Sir, alam mo po?
Ah.
Yan yung papuntang Cavite City.
Cavite City, boss. Kamera daw, boss.
Ha?
Kamera.
Opo, tatawagan ko lang to.
Okay. Alright guys, nakuha na natin. Bali, nagloko pa yung camera natin. Bali, pa Cavite City to, naka-cyber. Ah, one eighty-nine yung shipping. Bali, may nakuha pa tayong isa pa Bacoor, one hundred twenty-two. Ayan. <laughs> Cyber kasi to, kaya nasabayan pa natin ng isang regular. So, ayan, pipick upin na natin. Let's go. <laughs> Andito na tayo guys. one hundred twenty-two shipping. Bali, pagkahatid natin nito, itong dalawa, diretso na tayo sa ano. Ano ito mga pagkain?
Oo, pagkain.
May sabaw? Wala.
Wala naman.
Okay. Salamat.
At saka naka-plastic dito.
Okay.
Ah, dito na.
Mali nilagay ad, ano, sa black and lot, sir.
Opo.
<laughs> Mali. Doon tuloy na ano ko tanong.
Mali yung address?
twenty-four fourteen kasi nakalagay doon.
Ay, mali. Okay, sige.
Um, sige sir, salamat.
Thank you po.
one twenty-two. Tigaya Store.
Ano pangalan? Meton?
Edmerson?
Meron kang driver?
Edmerson? Sir? Wala kayong cash, sir?
Dagdagan ko na lang. Kung kaso.
Okay na naman kuting yan, medyo.
Sa akin niya, sir.
Ha? Ha? Pwede yan?